Meron kaming isang pinagbabasehan, so meron kaming checklist na dapat gawin ng mga tauhan dito sa Moolk Farm. So dahil dun sa mga checklist na yon, nagiging gawin na nila araw-araw, kaya nagiging madali na sa kanila yung mga pamamaraan or yung mga ginagawa nila. Sa unang ginagawa nila, pinapalabas nila sa baral ang mga baka, pinapagala nila. So para makakilos sila ng maayos sa baral, nililinis nila yung mga dumi ng mga hayop. Pagkatapos nun, after nun, so yung mga baka naman namin, hindi na namin kailangan pa ng gamasin ang mga damo dahil sila na yung gumagawa para sa amin. Ang aming mga puno, kaya magandang tignan, sila rin ang gumagawa niyan. Sila yung nagpapaganda ng aming kalawakan. Sa dumi naman, sa bawat lugar dyan dito sa amin sa farm, meron kaming mga basurahan. So, kapag may nakitang basura, doon na tinatapon. So, naiiwasan yung pagkakaroon ng kalat dito sa farm. And then, yung mga dumi naman, pinapala na lang, then nilalagay sa isang lagayan. So, is nagiging source din as fertilizer po. Yung technology, syempre mas malaking naitutulong kasi halimbawa doon sa milking area namin. So yung machine namin doon, yung portable machine namin, siya yung nakakatulong na mas mapabilis yung aming paggagatas. Unlike nung nakasanayan natin dati na mano-mano lang siya. So tumatagal siya ng ilang oras. So kapag gumamit tayo ng milking machine or portable machine, mas napapabilis po yung aming pagkuha ng gatas. And aside from doon po, naiiwasan po yung pagkakaroon ng mastitis ng mga baka. Tsaka aside from doon, dahil doon sa portable na yon, mas nasasaid po yung gatas na isa ring nagiging cause kapag hindi nasaid yung gatas, nagkakaroon ng mastitis. Sa pagpapakain naman po, gumagamit po kami ng shredder. So, sa pamamagitan ng shredder, mas napapabilis po yung paghihimay-himay o paghahati-hati ng mga damo. And aside from doon, yung pinakang dulo kasi ng damo, kapag tinataga mo siya or pinuputol-putol mo lang, hindi siya napapakinabangan ng mga baka. Unlike pag nilagay namin siya sa shredder, so mas napipino siya at nakakain. So walang sayang. Yung mga baka namin na free roaming siya, ito yung lugar na pwede silang kumain ng mga damo na hindi namin kinakailangan bigyan pa sila. And then, Sa tulong na rin ng LGU at saka ng tourism dito sa Tanay, sila rin yung tumutulong para mas mahikayat yung farm na pumunta dito sa farm namin. And then, tulad nga ng ganito, nagbibigay kami ng mga briefing or ano yung mga paraan ng pagpapagatas, para paano yung ginagawa namin pagpapakain sa mga baka. Dahil doon mas nakakatulong kami para pag sila ay nagkakaroon sila ng ideya kapag gusto nilang magnegosyo ng ganito ay is alam nila kung paano yung mga basic na gagawin. Meron po kaming kinukuhanan ng mga damo. Aside from that, meron po kaming tao na binibilhan or nagdi-deliver sa amin ng damo para na masigurado namin na ang mga baka namin ay hindi po mauubusan ng pagkain kasi kinakailangan po nila ng sapat na pagkain, sapat na vitamins, para po mas sapat din po yung binibigay sa amin na gatas. Dito po sa Moolk Farm, kami po ay lugod na nag-iimbita sa inyo na pumunta. Meron po kaming day tour and overnight. Pwede po kayo magpakain at magpadede ng baka. Meron din po kaming ATV na pwede nyo sakyan para po mas mapabilis ang paglibot nyo sa aming farm. Meron din po kami mga tiny houses na pwede nyo pagpahingahan kung gusto nyo pong magstay ng buong araw at buong gabi. Meron din po kaming camping site. So kung mga barkada nyo or mga pamilya nyo na gusto nyo mag-camping, pwede po sa amin. Tumatanggap din po kami ng mga ibang mga venues na gusto nyo like our photoshoot na gusto nyo, weddings, debut, punta na po kayo dito.